Magandang magandang umaga po sa inyo mga kapamilya. Ako po si Father Jhaw. Tayo nang magkape't pandasal. Ito pong nakaraang buwan ay may nakasama ko mga seminarista sa mga gawain ko sa Bilibid. Naikwento po ng isang seminarista ang napakaganda niyang karanasan habang nakikituloy siya sa bahay ng dating bilanggo. Hindi raw niya inaasahan na makatatanggap siya ng regalo mula sa isang taong hindi naman niya kaano-ano. Minsan daw ay nag-uwi ang kanyang tatay-tatayan ng maruming sapatos. Alam niyang pagre-repair ng sapatos ang hanap buhay ng kanyang tatay-tatayan, kaya inalok niya ito na linisin ang sapatos. Nilabhan niya ang sapatos, pinatuyo at saka ibinalik sa tatay. Kinaumagahan, maaga pa ay ibinibigay na sa kanya ng tatay ang sapatos. Para sa iyo talaga ito, ang sabi ng tatay. Kahit walang-wala na ang tatay, ay buong galak niyang ibinigay sa seminarista ang sapatos. Ang dahilan? Itinuturing na kitang anak, ang sabi ng tatay. Alam ninyo, ganyan-ganyan ang pagbibigay sa atin ng Diyos. Binibigyan niya tayo ng pagpapala hindi dahil sa karapat-dapat tayo, hindi dahil sa makadaragdag ito sa kanyang kadakilaan, kundi dahil sa itinuturing niya tayong mga anak. Hindi ba napakasarap malaman na ganyan ka-espesyal at kalapit ang ugnayan natin sa Diyos? Hindi po ba napakasarap marinig ito mula sa Kanya? Tayo, nakikilala ba natin at itinuturing ang Diyos bilang tunay na Ama? Manalangin tayo. Panginoon, sa araw na ito, huwag nawa akong mag-atubiling lumapit sa iyo at sabihin, O Diyos, Ikaw ang aking Ama. Amen.